May mga pagkain ba na itinuturing na bawal sa mata ng Diyos? Sa Lumang Tipan, may mahigpit na utos ang Diyos tungkol sa kung ano ang maaaring kainin at kung ano ang hindi. Ngunit paano natin ito maiuugnay sa modernong panahon? Bawal pa rin ba ang mga pagkain iyon o may mas malalim na kahulugan ang mga utos na ito? Tuklasin natin ang sagot sa likod ng bawal na pagkain sa Biblia. Ang batas tungkol sa pagkain ay unang nabanggit sa Leviticus talata labing isa at Deuteronomy talata labing apat. Ang Diyos sa pamamagitan ni Moises ay nagbigay ng listahan ng mga hayop na malinis at marumi. Ang mga malinis na hayop ay ang maaaring kainin, samantalang ang mga marumi ay ipinagbabawal. Halimbawa, malinis na hayop, tupa, baka, kambing, at isda na may kaliskis at palikpik. Maruming hayop, baboy, kuneho, at mga hayop na hindi ngumunguya o walang biyak ang kuko. Ang mga ito ay hindi simpleng listahan. Ito ay direktang utos mula sa Diyos. Ang mga ipinagbabawal na hayop tulad ng baboy at hipon ay itinuturing na marumi. Bakit? Sinabi ng Diyos na ang mga ito ay maaaring magdala ng karumihan, hindi lamang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Ang tanong ngayon ay, bakit nagbigay ang Diyos ng ganitong klaseng batas? May ilang mga paliwanag. Una, kalusugan. Maraming eksperto ang naniniwala na ang mga hayop na ipinagbawal tulad ng baboy at hipon ay maaaring magdala ng sakit kung hindi maayos ang paghahanda. Ang mga ito ay madaling kontaminado, lalo na noong panahon na walang modernong teknolohiya sa pagluluto. Pangalawa, kalinisang espiritual. Sa Lumang Tipan, ang pagiging malinis ay hindi lamang tungkol sa katawan, kundi isang simbolo ng pagiging hiwalay sa kasalanan. Ang mga Israelita ay tinawag na maging kakaiba sa ibang mga bansa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautosang ito. Pangatlo, pagsunod sa Diyos. Higit sa lahat, ang mga utos na ito ay isang pagsubok ng pananampalataya. Sinusukat nito kung ang mga tao ay handang sumunod sa Diyos, kahit na hindi nila lubos na nauunawaan ang dahilan ng utos. Ang pagbabago sa Bagong Tipan. Ngunit sa Bagong Tipan, tila may pagbabagong nangyari. Sa Mark talata pitong bersikulo labing walo hanggang labing siyam, sinabi ni Jesus, "Wala bang nauunawaan? Ang anumang pumapasok sa bibig ay hindi nagpaparumi sa tao, sapagkat hindi ito pumupunta sa puso kundi sa tiyan at pagkatapos ay inilalabas sa katawan."
Dito, malinaw na sinabi ni Jesus na ang espiritual na kalinisan ay hindi nakasalalay sa kinakain ng tao, kundi sa nilalaman ng kanyang puso. Sa Acts sampu, nagpakita ang Diyos kay Pedro sa isang panaginip kung saan inihayag ang isang malaking tela na puno ng iba't ibang hayop. Sinabi sa kanya ng Diyos, "Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos." Ito ay malinaw na indikasyon na ang dating mga batas tungkol sa pagkain ay hindi na kailangang sundin, lalo na sa mga Hentil na nais maging bahagi ng pananampalataya. Ang mga kautusan tungkol sa pagkain ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang bawal o hindi bawal kainin. Ito ay isang mas malalim na paalala ng mga sumusunod. Una, pagiging banal. Tulad ng mga Israelita, tayo rin ay tinawag na maging banal at kakaiba sa mundo. Bagamat ang mga kautosang ito ay hindi na literal na sinusunod, ang ideya ng pagiging hiwalay para sa Diyos ay nananatili. Pagsunod sa Diyos, ang pagsunod sa Diyos, kahit na hindi natin lubos na nauunawaan ang dahilan, ay nagpapakita ng ating pananampalataya at tiwala sa Kanya. Panghuli, espiritual na kalinisan. Hindi ang kinakain ang nagpaparumi sa atin, kundi ang nilalaman ng ating puso. Kaya't mahalaga na bantayan ang ating ugali, intensyon at relasyon sa Diyos. Ngayon, paano natin ito maaangkop sa ating buhay? Hindi na tayo kailangang sumunod sa mga batas ng lumang tipan tungkol sa pagkain, ngunit may aral ito tungkol sa ating lifestyle. Ang pagpili ng tamang pagkain ay mahalaga para sa ating kalusugan. Ngunit higit pa rito, ang tamang desisyon ay dapat laging naayon sa ating pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Alalahanin na hindi ang pagkain ang nagpaparumi, kundi ang kasalanan. Kaya't sikaping linisin ang puso at isip sa pamamagitan ng panalangin at pagsunod sa salita ng Diyos. Ang kwento ng bawal na pagkain sa Biblia ay higit pa sa simpleng batas. Ito ay paalala na ang Diyos ay nagmamalasakit sa ating kalusugan, relasyon at pananampalataya. Sa bawat desisyon na ginagawa natin, maging ito man ay sa pagkain o sa espiritual, tanungin natin ang ating sarili. Ito ba ay nagbibigay luwalhati sa Diyos? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito upang mas maraming tao ang matuto sa mga makapangyarihang aral ng Biblia. Salamat sa panonood at naway pagpalain ka ng Diyos.